Welcome guys to my vlog. Mga ko ani mag-ina. Mag-asawa yan. One, two, ready, go. Tanaw diri, baby. Baby. Tanaw Lula, dali. Tanaw diri Lula. Baby. One, two, kuan sa dito. One, two. One, two, ready.
Ayan na picture, daghan na pindot. Ayan na click, ayan na click. Pilian mo na.
Gidaghan gani, na-click ra gani kuan.
Pakita mo yan, mother nako.
Gapon akong smile.
Pakita sa mama. Video te video.
Video man eh. Video dang dalang video nga dang Kodak. Nag-video ko nga dalang Kodak. Ako anan ra gyud nakudakan og tarong. Sus, nagnganga oroy, nagpakuan sa dila, nagpadiwalwa. <laughs> Ay, lami kumuton pero ayaw lang kay luoy. <laughs> Luoy bibi no, kumuton ni Lula. Luoy bibi kumuton ni Lula. Isayas ra ba ni?
Isaias.
Isayas ra ba ni?
Bible name.
Grabe nga ngalan ni Isayas. May pud kay nakangalan man jud mo Bible nga.
Buhat na yan.
Oh.
Nangita ko sa Bible ug ngan.
Oh, Isayas.
Ako nga napilian.
Nindot man ang Isayas.
Isaiah.
Bye-bye na guys. I love you all. Dire man ni, dire mi sa Malobolo. Malobolo no?
Bolo Spring.
Oh, Molobolo. <laughs>